Good morning, mga sisilab. Kararating ko lang dito sa parking. Ayan, mag-massage po tayo. Kasi parang lumiit yung mukha ko dito, mga sisilab. Ayan, oh. Pang-massage ng mukha. Parang yung mga taba-taba ko dito na nagsasagi na siya. Parang bumababa. So, parang nag-angat siya. So, effective siya, mga sisilab. So, kailangan everyday gagawin mo to. Para yung mukha mo ay liliit. Lahat ng ano, part ng katawan mo, pwede mong i-massage.
Wow.
Pwede mo siyang i-massage. So, nakakatipid ka sa pagpunta ng mga ano, mga beauty parlor. Kasi di ba sa beauty parlor, maraming nagmamassage ng mukha. Ito kasi, ano talaga siya, yung para talaga siya sa masahe ng mukha. So, parang nagbabawas yung ano natin, wrinkles. Kasi sa baba ng mata, may mga wrinkles dyan, mga sisilab. So, minamasahe ko lang siya. Ito din, daanan mo lang yung mga noo. Lahat. Tapos nagkakaroon siya ng line. Ayan. Nagkakaroon ng line. Pag sa bed ko kasi siya nilalagay, mga sisi, parang wala akong ganang magmasahe. So dinala ko siya, nilagay ko siya sa bag. Para pagdating ko dito sa workplace namin, eh matagal pa yung oras, mga 7:41 pa dito. So 8:30 yung start ng trabaho namin. So magmasahe muna tayo. Hala, maganda siya, mga sisilab talaga. Kapag malaki yung mukha mo, iipitin niya, mga sisilab. Maipit yung <laughs> pisngi mo. Kasi dito, oh, parang Y kasi siya. Yung parang ano, tirador ang style.
Wow.
Yung una, mga sisilab, dahil malaki yung mukha natin, iniipit siya, masakit siya, masakit pag iniipit. Pag dumaan siya tapos naipit yung ano mo, yung balat mo kasi parang naglaylay siya. So, lagi ko siyang minamasahe hanggang hindi na naiipit yung ano natin, balat.
So maganda siya, mga sisilab. Sa mga may problema dyan sa mukha na malaki, yung mga mukha na lumalaki, mga sisilab, kulang lang yan sa masahe. Kailangan din natin ng masahe. Hindi lang sa mukha, hindi lang sa body, lahat, pati sa ulo, pwede mo siyang imasahe, mga sisilab.
Wow.
Kahit naliligo ka, pwede mo siyang iganon.
Wow.
Naliligo ka sa ano, dito kasi sa Japan, may mga bathtub sila, 'di ba? Pwede mo siya dalhin sa bathtub, tapos magganon ka. Imasahe mo yung ano, mga laylay na mga balat. So yung mga laylay na balat, maano siya, pag masahe mo ng ganon, yung parang maipit siya hanggang hindi na siya maiipit dito. Yung parang naano na siya, yung hindi mo na siya maganon. Hindi mo na siya mahila.
Wow.
Kasi yung sa akin, dati, ganon mga sisilab na nagaganon ko. Ngayon hindi ko na madala. <laughs> Hindi na madala. Hindi na maano ba, parang lastik ko. <laughs> Elasticity ba yan? Ganon. So lahat pwede to. Sa ulo. Sa ulo imasahe mo. Ganyan. Pwede din sa ano, sa balikat, dito, sa braso. Kapag ano ka talaga, nanonood ka lang ng TV, pwede mo siyang gawin. Braso, ayan dito, kasi malaylay dito, di ba? Tapos yung mga legs natin, may cellulites, pwede mo siyang gawin.
Wow.
Pwede mo siyang i-massage. So lahat mga sisilab dito. Dito mga sisi kasi kailangan natin magmasahe dito kasi ano siya, yung dugo natin pag hindi nagsisirculate. Dito inuuna oh. Tapos maglabasan yung mga tubig na hindi na kailangan sa katawan. Ayan, masarap siya i-massage mga sisilab.
Wow.
Kaya ako mahilig ako sa ganito. Yung mga pampa-beauty ba, mahilig talaga ako mga sisi. Yung mga batok, lahat. All in one na siya mga sisilab. Sa mukha, sa ulo, sa katawan, sa batok, sa ano. Tapos parang nababawasan yung ano natin, wrinkles dito oh. Minasahe ko yan, parang nababawasan. Tapos dito din mga sisilab, 'di ba nagkakaroon ka ng wrinkles dito. Nasa 40, mag 47 na ako mga sisilab. Wala pa tayong wrinkles dito. Kaya kailangan lang talaga massage. Lagi always massage sa mukha. Ganyan.
'Di ba nung last week, may mga ano dito, yung parang taba dito. So minasahe ko siya araw-araw nga si Silab. Ayan, wala na masyado yung taba. Nag-up na yung taba.
Wow.